Tingnan natin mga idol kung may ulit si Kuya Kulot. Ayan o. Oh. O. Oh. Sa lubong yan eh. Ito yung parating kay Keisha o. Agot o. Oh. Ayan. Siguro may mga uli ito ngayon. Sana. Ayan o. Oh, Kuya Kulot o. Ayan natin. muna tayo tulong.

Aroy! Puno! Yan lang mga idol. Konti. Pukok. Konti lang mga tulingan pa. Meron, meron din. Patamba ka. Wala. Kaya kulot, pabili daw. Meron din konti. Konti lang mga siya. Pero meron din. Mapipili eh oh.